Sa kabila ng lahat ng kontrobersya at haka-haka tungkol sa kinabukasan ni Kai Sotto, may isang malakas na mensahe na sumisigaw mula sa puso ng basketball sa Pilipinas. Hindi na pwede ang banayad lang, ang NBA, di na makakatiis kung hindi ka handa sa tunay na physicality. Ngayon sa video na ito, tutuklasin natin kung paano hinaharap ni Kai ang hamon ng pagiging isang tunay na modernong center, kung paano niya hinuhubog ang sarili para harapin ang mas mabigat na laban, at bakit marami ang naniniwala na sa huli, ang galing batang ito ay hindi lang pangkulay, kundi pang-inspire. Habang lumilipas ang araw at inaabangan ang bawat hakbang ng kanyang recovery, nandito tayo para suriin ang mga totoong pangyayari ng walang halong peke.
Ito ang ating kwento, ang buhay ni Kai Sotto, ang kanyang pagbangon, ang kanyang paghahasa, at ang kanyang pakikipaglaban para sa pangarap na makapasok sa NBA. Pero hindi pa tapos ang laban. May pag-asa pa, may pangakong pagbabago, at higit sa lahat, may isa siyang malakas na dahilan para bumangon muli. Ka-life, simulan na natin ang pagsilip sa kabanatang ito. Mula pa nung unang sumikat ang pangalan ni Kai Sotto, agad siyang naging simbolo ng pag-asa para sa milyong batang Pinoy na nangangarap ng global stage. Sa murang edad, ang taas niya at ang likas na galing sa court ang naging dahilan upang siya'y mapansin ng mga scouts. Subalit, sa likod ng mga titulong Future NBA Star at Filipino Giant, lumitaw agad ang mga usapin tungkol sa kanyang physicality. Maraming eksperto ang nagtanong kung kaya ba talagang makipagsabayan si Kai sa kalakasan ng mga manlalarong nasa liga ng NBA, kung saan bawat laban ay pisikal na labanan at hindi pwedeng basta-basta makalusot. Lumipas ang mga buwan ng pagsubok. Napakaraming beses nang muntik nang sumuko ang ilan sa kanya. Ngunit sa kabila ng mga injury at setbacks, ipinakita ni Kai Sotto na ang tunay na lakas ng isang manlalaro ay hindi nasusukat lamang sa dami ng puntos o taas ng rebound, kundi sa kanyang tibay ng loob at determinasyon. Matagal nang pinag-uusapan ang kanyang kakayahan na umangkop sa pisikal na laro ng NBA. Maraming scouts at eksperto ang nagtatanong, handa na ba siya para sa liga? Sa mga huling linggo, maraming video ang kumalat na nagpapakita ng malalaking training sessions kung saan isinasaayos ni Kai ang kanyang katawan. Ang kanyang pag-recover mula sa mga injury ay hindi naging madali. Mula sa mga simpleng regimen sa gym, hinasa niya ang kanyang core strength, endurance at lalo na ang kanyang explosiveness sa court. Sa isang mahalagang segment ng kanyang recovery journey, makikita ang video footage ng mga araw-araw niyang training drills.
Pinagtuunan niya ng pansin ang pagpapalakas ng kanyang lower body, pag-aaral ng tamang footwork, at pag-angat ng kanyang defensive game. Hindi biro ang mahigpit na regimen na tinahak niya, isang kombinasyon ng modernong training techniques at tradisyonal na pagpupunyagi. Sa bawat shooting drill at bawat sprint sa court, malinaw na ipinapakita niya kung gaano kahanda siya para sa mas mabigat na laban. Para sa marami, ang NBA ay hindi na makakatiis sa mga manlalaro na kulang sa hardness at resilience. At dito na pumapasok ang bagong yugto sa kwento ni Kai Sotto. Ang dating mga komentador na nagsasabing kailangan pa niya ng mas matibay na katawan ay unti-unting napapalitan ng mga bagong ulat na nagsasabing ready na siya. Sa mga huling training sessions, may mga dokumentadong clip nagpapakita kung paano naiba ang dating si Kai at ngayon. Pinakita rito ang kanyang mas alertong depensa, mas mabilis na pag-react, at higit sa lahat, ang kanyang enhanced physicality, isang aspeto na matagal nang kinukwestiyon. Sa mga FIBA games kasama ang iba pang promising players sa bansa, kitang-kita ang pagbabago na rebounder ay nagpakita na ng bagong sigla sa depensa at offense. Ang kanyang bagong version ay hindi na basta-basta kinikilala ng dating critics. Ngayon, may kombinasyon na ng galing at tapang. Hindi rin mawawala ang usapin tungkol sa kanyang recovery. Mula sa mga simpleng injury check-up hanggang sa malalimang therapy sessions, ipinahayag ng mga team doctors at trainers na ang kondisyon ni Kai ay unti-unting bumabalik sa dati at sa ilang aspeto, mas maganda pa nga. Ang bawat millimeter ng kanyang improvement ay masusing sinusubaybayan at bawat exercise ay nagiging patunay na ang kanyang full recovery ay hindi na lamang pangarap, kundi malapit nang maging realidad. Habang ang mga pundasyon ng kanyang laro ay muling hinuhubog, isang bagay ang malinaw: handa na siya sa mas matinding laban. Handa na bang pipitasin na siya ng NBA? O sa halip, handa na siyang ipakita na kahit ang pinakamabigat na liga ay kayang subukin ang kanyang bagong anyo? Ang pagbabago ni Kai ay nagsisilbing paalala sa lahat na ang landas tungo sa tagumpay ay hindi laging diretso at madali. Minsan, kailangan mong bumagsak upang maging handa sa pagbagsak ng mga pagsubok at sa kanyang kaso, sa mga physical na laban na inihahanda ng NBA. Ang kwento niya ay patunay na sa kabila ng lahat ng hadlang, sa kabila ng mga pagkukulang, mayroon pa ring liwanag sa dulo ng madilim na tunel. Ngayon, habang ang mga mata ng buong bansa ay nakatuon sa kanyang bawat kilos sa court, nararamdaman natin ang pag-asang darating. Habang unti-unting ginagawang mas matatag at mas handa ni Kai ang kanyang katawan, umaasa tayo na darating ang araw na makikita siyang walang alinlangan na haharap sa mga pinakamabigat na pisikal na hamon sa NBA.
Hindi pa man siya ganap na nakalabas sa recovery phase, malinaw na ang pagbabagong ito ay higit pa sa simpleng training regimen. Ito ay isang malalim na personal na laban at panata. Dahil sa kanyang determinasyon, makikita natin ang pinagsamang galing at puso sa bawat galaw. Training sessions at simpleng drills sa gym ay nagiging patunay na hindi lang basta isang highlight reel ang kanyang kinabukasan. Kung minsan, ang tunay na kalakasan ay makikita sa mga sandaling unti-unting bumabalik ang dating sigla at matinding pangarap. May mga araw pa kung saan maaari pa siyang madagdagan ng mga improvements, mga bagong techniques na makakapagpaiba sa kanya, mga bagong routines na magpapalakas sa kanyang katawan at loob. Habang ang panliligaw ng NBA scouts ay patuloy, inaasahan din natin na sa kanyang pagbabalik sa court, maipapakita niya ang naging pagbabago. Hindi na ito ang dating Kai na kinikilalang potensyal lamang. Ito na ang Kai na handa na sa physicality, handa na para sa high-stakes battles, at handa na para ipakita sa buong mundo kung anong klaseng laro ang mayroon siyang inihandang handog. At bawat minutong inilaan para sa recovery, nakikita natin ang pag-asa na hindi lamang sa kanya nakasalalay ang kinabukasan ng basketball ng bansa, kundi pati na rin ang inspirasyon para sa susunod na henerasyon ng mga manlalaro. Ang kanyang laban ay laban para sa pagbabago, laban para ipakita na kahit gaano man kahirap ang daan, may pag-asa pa ring umusbong at magtagumpay. Habang patuloy ang pag-ikot ng relo patungo sa simula ng NBA Summer League, ang bawat sandali ni Kai sa court ay magiging patunay ng kahalagahan ng hindi pagsuko, ng walang kapantay na determinasyon at ng lakas ng loob na harapin ang hinaharap.